For today's video guys, good news talaga. Ang lalaki ng kamote ko at mapaulala kayo sa laki ng mga kamote ko dito sa Japan. Ayan. Ito yung bunga ng aking pagsisikap. Tingnan nyo naman guys, ganito kalaki. Alam nyo magkano na yan dito sa Japan? Nasa 200 plus yen na ang isang piraso na ito. Kaya sa sobrang dami, isang balde ang kinuha ko dahil gabi na, dahil kanina ang sama ng pakiramdam ko, hindi nga ako pumasok sa work at tumambay sa bahay, pero naging okay na ang pakiramdam ko ngayon. Uminom ako ng gamot, kaya nagpunta ako agad sa gulayan para manguha ng kamote guys. Excited ako kasi naabangan ko to 6 months bago magkalaman kasi yung kamote. Kaya ito, parang singkamas, bilog oh. Oh, di ba? Bilog na bilog. Akala mo singkamas. Violet yung kulay ng kamote natin at ang lalaki ng mahahaba oh. O, malulula ka sa laki nito. Sana mapa ganito lahat ang laman. Yan, tingnan nyo guys. Bumuka na yung mga balat niya sa sobrang laki. Pag hindi mo nakuha kaagad, tingnan nyo guys, so bumuka na yung balat. Pero nakakain naman yan. Tatanggalin lang yung balat niyan at mapakinabangan din ang laman niyan. Sa sobrang laki kasi bumuka na siya sa lupa. Yan, ang dami guys. Isang balde ang kinuha ko. Ang daming nag-order kasi. Salamat sa panonood.